So, Sniper one fifty mga do, F I. Tuning tayo sa Pitsbike E C U. Yung block niya mga do is fifty-nine millimeter, Pitsbike na cam, and stock valve. So, in-edwards na natin to mga do. And ito yung R P M niya. So, lagyan muna natin ng limit. eight thousand. So, medyo nag-iiba yung sa idle niya mga do. So, hahanapin lang natin yung tamang-tama na air and fuel ratio. So, ganun talaga pag upgrade and pag yung porting mo malaki, yung cam mo, iba yung height, o iba yung lift, iba yung lift. So, paiba-iba talaga siya sa idle. So, normal lang yun mga do. O, ito, okay na siya. So, pinapakinggan din natin yung makina. So far, so good. Tahimik na siya. So, nilinis lang natin to mga do. Eh, nilagyan ng special combination doon sa engine. Balik na natin yung R P M. thirteen thousand R P M lang lalagay ko dito mga do.
A few moments later.
So, napatakbo ko na siya mga do. Eh, yung dulo lang kulang ng konti. Yung sa ibabang portion, okay na. So, adjust lang tayo konti doon sa may dulong banda. <clears throat> Nasa mga eleven thousand five hundred to pataas na hanggang thirteen thousand. So, konting-konti lang mga do. Add sa gas.
Kasi kada ibang lugar, dito sa amin, nasa one hundred eighty above sea level. So pagdating ito sa mga thirty above sea level na lang is mag-iiba naman yung gusto niyang gas and mag-iiba din sa weight ng driver mga do. So normal lang yun. Pagdating mo naman sa mga high altitude area, mag-overfeed naman siya kasi manipis yung hangin doon sa mga ganoong altitude yung matataas. Mahina yung battery mga do. And number one nga pala na babantayan natin is yung battery mo. Lalo na pag F I yung motor. Uh, dapat hindi malobat. Kasi nakakasira yun ng E C U mga do. So sa ruler, hindi pantay yung reading niya. May over, tsaka may lean, over konti, may sakto. Pero pag pinatakbo mo niya sa, sa streets mga do, tinitignan mo tong air and fuel mixture, saktong-sakto lang lahat. So ginagawa ko na lang is tinatansya ko na lang dun sa ruler pa lang. And dito sa pag nag-road test na ako, tinitignan ko na lang. So medyo wag niyong gayahin pag hindi pa expert. Adjustan na natin itong dito konti mga do. And so good sa mga do, na-adjustan ko na siya. And ready na to para isauli sa may-ari mga do. And bababaan lang natin yung minor. Muna yung video natin mga do kasi medyo busy talaga dito kami sa shop and may nalalapit kami na karera. So isa-shoutout ko na lang itong mga taong to nung nag-comment dito sa latest video natin which is twelve days ago. Do, pila yung magasto super stock sa inyo? Mary Grace Tamar. Depende sa N MAX busing. N MAX ba to? Super stock, mag-range yan ng ano, twenty K pataas. Kasi E C U, tas yung mga pyesa, tas labor na din. So, paano mag-order ng Pitsbike na pyesa mga lods? User Wu C G eight one I eighteen hours ago. So, paano mag-order? Message mo lang sa page or i- i-direct message mo si Genevieve Legit Racing Parts Bossing. Hi Paps, ano hanapin? P D C pag papantayin. P M ako sa Facebook, Lods. Pag mga ganyang tanungan na eh, hindi pwedeng sabihin sa ano, video.
Do, try set up og Pantra. Sabi ni ano, Gerald T V. So, meron man do. Yung motor lang yung kulang. Meron naman kaming mga past na video tungkol dun sa mga Pantra. And kung sabihin mo na, sasabihin mo naman na baka di kami marunong, pare-pareho lang lahat principle ng engine mga do. Depende na lang sa mag-set up. And paano mo i-match lahat. So luckily, meron naman kaming konting alam. So shout out din kay Enzo Martinez seventy-eight. Yung location namin is Riverside, Calinan, Davao City. Type mo lang sa Google do, C K S Motor Parts, lalabas na yan. So shout out sa lahat ng mga tagapanood namin and peace.